Ito na yun guys. Ito hindi pa natin napalinis. Dito na lang. Ayan, malinis na. Matapos ni kuya. Ayan, susunugin na lang to. Ayan. Ayan siya. Malinis na talaga. Ang ganda na tingnan, no. Ang dami na natin tubig guys, oh. Kasi naayos na yung bangbang. So, ayan. Ito yung okra ko. Ang dami ng bunga, oh. Hindi nila kinuhaan. Kasi puro damo yan. Natakot sila. Meron na pala akong okrang pantanim dito. Ayaw naman nila kumain ng okra. Ayan. Malinis na. Malinis na dito. Yung okra ko. Ang dami ng mga matitigas na. Ang dami ng pangtanim. Ito. Dito, patataniman ko to ng sigarilyas. Ayan. Gusto ko sana ako magtanim kaso babalik na ako sa trabaho bukas. Ayan, malinis na. Yung aking malunggay. Meron pa isa dito. Ayan. Apat na puno pala siya. Dito na lang tayo dadaan. Ayan. So, ayan yan siya guys. Nalinis na ni kuya. Ang bilis nga ni kuya eh. Yan, itong aking malunggay. Apat na puno ito. Wala pa siyang dahon. Dito. Ayan. Ito buhay na siya. Ayan. So, ayun. Pati yung bangbang inayos na niya. Yun. So, doon hanggang dyan sa may puno ng saging. Yung pinakagilid ng pader. Ayan. Pinakagilid na yan. Tataniman natin ng kamuting kahoy. Dalawang line lang pa ganun hanggang doon. So, kasi dito banda, hindi tayo pwede magtanim dito kasi dito dadaan yung mga harvester. Ayan, yan yung, kaya nagkasira-sira tong pilapil na to. Dito sila dumadaan. Ayan, kaya nagkakasira-sira yan. Ito yung dadaanan nila. Pag ganito dito sa tubigan. Ayan, ito na pala yung aking malunggay. So, ayun guys. Ito, yung daanan na to, iuusog natin doon sa dulo. Para gaganyan sila.
Lalagyan natin to ng, sisimentuhin natin to. Lalagyan natin ng hollow block. Tapos magtira lang tayo ng dadaanan nila. So, ayun guys. Ayan na yung ano natin. May dalawang puno na ng saging. So, dyan, sa gilid na yan, tataniman natin ng kamuting kahoy. At kung ano-ano pa. Magtira lang talaga ng dadaanan ng harvester. Kagaya nito. Pwede rin, ano, gabi. Ayan. Ito. Ang taba ng lupa dito eh. Ang ganda talaga tingnan pag malinis, no? Yun, oh. Yung aking tanglad, ang tataba na. Yan, gusto ko pa nga hanggang doon, taniman ko ng tanglad. Linis na, malinis mag ano si kuya. Tas ito, kaya naglalim to dito kasi dumadaan. Yan, pwede tayo magtanim sa gilid at gilid. Yung sa gitna, hindi. So, ayun. Bukas na tayo magpapagong ng ating tubigan. May pantanim na pala tayo guys. So, ayun guys. Yan, tataniman yan bukas. Bye bye guys.